For today, tanawa, guys.
Tanawa, yawa.
Kung sa ko di pakita na to kung sa pag-ayos sa iyang ano, ingani ang mga tambal, guys. Oh. Tanawa ang tambal namo, guys. Mao na yung tambal, guys. Ang pangalan guys, asunting. Gitambalan niya iyang ap ap day ang mapa ng Pilipinas sa Pangasinan.
Hey, puso
Oo, sa YouTube channel maguna ko na i-upload. Ingana, guys, ingana dapat ang paglimpyo sa ap ap, guys. Kung naamoy ap ap, guys, ingana paglimpyo, guys. Ang tambal asunting, guys. Ana, guys, tanawa, guys. Oh, tanawa. Ana good, tanawa pula na siya. Tanawa good, ipaangat imong ano na guys, tanawa, guys, na mula na iyang ano, guys. So mo nang kanang side nga may pula mo nang may ap ap, guys na.
Maliit lang masyado.
Go Kim. Na ganyan ang pag ano, guys, paglinis pag mayroon kang up up sa katawan, guys, yung mga ganun, yung mapa. Yan yung nilalagay niya, guys. Oh, yan.
Katulad eh.
Ayan, ganyan ganyan mo na siyang ginatawag nga asunting gani. Normal na katol kay iyahan ng patyon ang ano, ang kagaw. Tapos ganyan, guys, yan. Dapat ganyan ang pag-separate, guys, paggawa. Kung may mga up kayo, dapat ganyan yung gawin nyo. Kaysa naman bibili kayo dyan sa botika, guys, wala rin yan mapapala, wala rin yan kasi gagastos gagastos lang kayo, mapacheck up, pupunta kayo ng hospital, saan kayong dadalhin, ayan, wala yung magagawa, lalaki lang yung gastos nyo. Dito na lang kayo sa herbal, guys, ito pure talaga herbal, herbal ang pangalan, asunting, guys. Kung wala kayong ano pera o hindi sapat yung pera nyo, ayan.
Pagkatao like
Kung sapat lang yung pera nyo, wag na kayong gumastos doon, wag na kayong pumunta. Ayan, o mabilis gawin. This way, guys. Ayan. Ganyan ang pag-proper ng pag ano paglilinis ng katawan pag may mga dumi tayo sa katawan, yung tinatawag nating up up, guys. Yun. Yan, ganyan ang paglinis, ang proper na paglinis, guys, para mawala talaga. Sa mga meron, sa mga beshi natin dyan, sa mga ka-supporters natin dyan, mga followers,
Shout out kay Mia. <laughs> Ito na ang sagot.
<laughs> Sa mga followers at saka mga ka-subscriber natin dyan, sa mga gustong matuto kung paano maging malinis yung katawan na kung may up-up ka, ito lang, simple lang po yung gamitin yung gamot. Ito lang po, asunting po yun, guys, herbal po yan. Sa paligid lang po yan makikita, guys, dyan. Dyan lang po yan sa mga tabi-tabi, ganyan. Pero hindi to basta-basta makita na halaman, guys, kasi kusa lang itong tutubo sa ano.
Sa iyong bulbul.
Ayan, guys. So malalaman natin na mamaya pagkatapos. Thank you for watching.
Manawa ni siya, Day.
Unya pa.
30 minutes. Sige, papulahan jud siya. Sige. And let's see at the result mamaya, guys. 'Di ba? Nakita niyo yung epekto ng ano, ng herbal, oh. Namumula siya, guys. Yan. Yung namumula, yan yung ano, yan yung may ano, may up up. Yan, guys, oh. Ayan, yan yung nilalagyan niya, yan. Ayan.